Putang ina mo, nag-hire ka ng Darna. Putang ina mo ka. Putang ina mo ka eh. Ha? Chinicheer mo pa yung puta ng boses lanta ka na yan. Putang ina mo ka. Ha? Baka gusto mo iha- ihampas din kita sa puta ng titi ng kalabaw na yan. Putang ina mo eh. Ay, este chonggo pala. <laughs> Ang mga chonggo kasi, putang ina, ang balat nila eh itim. Minsan, brownish. Di ba? Eh putang ina yung putang na balat nito, putang ina parang kalabaw eh. <laughs> Putang ina parang asete. Ha? Putang ina mo ah, kulang na kulang na lang putang ina. Isa lang yung putang ng skin mo sa putang ng asete para naman putang ng magkakalyo. Putang ina mo ka eh. <laughs> Ano ka, kaiser na negro? Ba't hindi ka makaapak putang ina mo? Tarantado kang hinayupak ka. Isama mo pa si Y P M na tanga. Ha? Putang ina mo ka, kahit na nabubugbog ka, nagchichiring pa rin ng putang ng loyal na alipin mo na yan eh. <clears throat> Aapak ka ba, miss? O sige, ikaw na. <clears throat> Huhu! Mahina, pero putang ina pinatakbo ang mga noob. <laughs> Tanga! Putang ina mo ka! Ang sabi ko, huwag kang magmayabang. Dahil ang pagyayabang, hindi ginagawang putang inang mura. Ang mga pagmumura, eh puta na ako lang puta ng pwede dyan. Ang mga puta ng panlalait, eh para sa'yo lang yan. Eh putang ina mo, hindi ko kasi kasalanan kung putang inang naging hayop ang putang inang tatay mo. Putang ina mo, eh puta naman binuo ka kasi, putang ina mo. Ang ginawa ng tatay mo, kinantot yung aso niya. Bago tinira ang tatay mo, putang ina mo, este nanay mo. Putang ina mo ka eh. <laughs> Kaya yan, putang ina mo, nagmumukha ang duwende. Putang ina mo, kurang na lang, putang na, tirising kita eh. <laughs> Ah, kita mo ito, putang ina mga alipin nito, oh. Kita nyo naman mga YouTube viewers, ha? Ha? Naglalaking daw. Eh tanga, sino bang naglak sa amin, bobo? Putang ina mo eh. <laughs> Destroyer ka pa, putang ina mo. Ang sabi ko, Warlord, bobo! Putang ina mo ka. Gusto mo ata putang na, alipinin kita dito, putang ina mo eh. Oy, tanga, ha? Kita ng lahat, putang ina mo. Sa bayan kami kanina, tarantado. Putang ina mo, wag ka na. Putang ina mo ka! Tangin ko na to. Masyado kasi kayong nagyayabang, eh putang ina nyo. Ha? Kahit saang room nyo gusto, putang ina nyo, papasukan ko. Ha? Pumili kayo ng room, putang ina nyo. Dahil putang ina, hindi na kayo nakakatuwa dito. Putang ina nyo eh. Pinapahiya nyo yung mga babes dito eh. Ha? Ang mga chika babes, nirespeto yan. Siyempre, di ba? Ha? Hindi yung kapang katulad niya, putang ina. Dapat putang ina, minumura lang eh. Hmm? Alam niyo ba yung putang ng pagmumura sa inyo? Ha? Putang ina nyo eh. <laughs> <laughs> Masyado kasing mayabang ang puta ng Kaiser na to eh. Ha? Ang sabi mo dati, putang ina mo, hindi ka kakayanin. Eh tanga, putang ina pa, paano ka kakayanin eh? Putang ina mo, nagtatago sa puta ng sarili mong I D. Tarantado na to. Linabas mo yung puta ng I D mo para puta na hindi mamura eh. Ha? Tangengot! Na YouTube ka na putang ina mo! Tarantado na to. Putang ina, puro ka palusot putang ina mo eh. Ha? Tarantado, hindi kita putang nang titigilan dito, putang ina mo. <laughs> Wala na putang ina. Declared ko na to. Hmm? YouTube viewers, kita nyo na naman putang ina kung sino na naman nasa mikropono. As usual, warning Rednet. Ha? A K A Warlord ng Y M S G Clan. Peace! Kaya naman ito, nandito na naman talaga ang iyon na kumayon matulis. Ay mga baog! Ha? <clears throat> Pinapahiya nyo pa si Yami eh. <clears throat> Huwag niyo pahiya si Yami, putang ina nyo. Kayo lang minumura ko dito. Ha? Hindi ako nandadamay putang ng babae. Putang ina mga animal na to. Hoy, Chonggo, asan ka na? <laughs> Chonggong Kaiser! Putang ina mo ka! Nasaan ka na putang ina mo? Tarantado na to? Nueva! Nuena, Nuena. <clears throat> Nasaan na yung kwan? Yung Chonggo? Chonggo! Ay, wala na. Chonggo! Yuhu! Ah, andyan na si Kaiser na tanga! Andyan na naman! Andyan na naman, hanip! <laughs> Nagre-record ako eh. Mamaya.